Magandang gabi po, mga kalaki. Ngayon po ay October 4, bukas po October 5 na. At ang dami pong nagchat-chat sa atin kasi gusto din daw po nilang manalo, masubukan ng lucky numbers natin. Ang lucky numbers po namin, hindi po namin pinipilit ha, kung sino lang po ang may gusto. Depende po yan sa birth month at birth year na pinapakode po. Kung gusto mo, kung sa tingin mo kami magbibigay ng swerte sa'yo, aba manood na po dito sa private namin na mga lucky numbers na binibigay. Pero kung gusto mo magpaalaga, sumali sa private consultation, iba po kasi ang number sa binibigay natin sa video at iba po sa private kasi nga po, depende po yan sa birth month at birth year na pinapakode ng gusto pong magpaalaga. Kung sa tingin mo kami magbibigay ng swerte sa'yo, sali na po sa private consultation. Kung hindi naman po kayo sasali, libre po ang lucky numbers namin, papanoorin sa Facebook, YouTube, TikTok. Katulad ngayong gabi, magbibigay po ko ng mga magagandang lucky numbers, 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit, 7 digit, pwede po sa STL, to Lotto National Jueteng, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad para bukas, October 5, meron ka ng lucky numbers na hawak. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply. Basta makakapag-antay ka. Kailangan ko lang po ay birth month at birthday. At syempre po dapat po naka-follow ha. Mag-follow na po kayo rito sa Red Parunquin na merong 500,000 plus followers ha. I-follow niyo po ako, mga kalaki, baka pag nakita ko yan tapos nagsishare kayo ng videos, nag-heart at dito po kayo magko-comment, pag nakita ko yan, bibigyan kita ng sample ng mga numero. At kung gusto mo naman magpaalaga, bibigyan kita ng discount para member ka sa akin ng 3 months ha. Dapat nakakausap niyo ako sa video call yung malinaw pag sasali ka sa private consultation, okay? At dapat po, mga kalaki, may 500,000 ng followers na sasalihan mo. Tara po, magbigay na po tayo ng mga lucky numbers. Follow na para po makakuha kayo ng libreng lucky numbers. Good luck!